Nagbago ka na ba? Ganda ng topic natin today. Let's talk about bakit hindi sinusuportahan ng mga mahal natin sa buhay yung mga pangarap natin. Diba? Hindi niyo ba naiisip yun? Bakit nga ba minsan kung sino yung mga akala natin eh unang-unang susuporta sa mga bagay na gusto natin gawin, sila pa yung parang hindi supportive, parang ayaw nila or parang hindi sila pabor sa mga gusto natin gawin sa buhay. Meron kasing pinanood na video sa akin ng isang kaibigan at ang angle na sinasabi nila is the reason why people that we love are not supporting our dreams is because they're afraid that we will change. It's a different angle, but a great way of putting it up. Kasi ngayon ko lang din nakita yung angulo na yun. Maaari nga, according to the speaker, sabi niya, baka daw kaya hindi sila supportive kasi natatakot silang magbago tayo. Kasi ang minahal nilang tao yung tayo. For example, meron kang kabarkada, let's say kasama sa trabaho, na lagi mong kasama sa pag-Netflix after nyong magtrabaho, nagbi-binge watch kayo ng Netflix. And for some reason, ikaw biglang ayaw mo nang manood ng movie kasama siya kasi gusto mo na manood ng mga webinars because you wanted to learn new things, because you wanted to explore being an entrepreneur. So suddenly, mabi-break yung habit nyo together, mabi-break yung mga bagay na pinagsasamahan nyo na masaya. So, maaaring isa yun sa mga reason kung bakit hindi ka niya susuportahan kasi mawawalan siya ng kaibigan, mawawalan siya ng kasama. Hindi niyo ba naisip yung mga ganong angles? Kasi ako first time kong narinig yan. At nung narinig ko, parang naalala ko yung mga classmates ko nung elementary, nung high school, yung iba nung college, yung mga katrabaho ko, na ang tinatanong sa akin, ay yung sinasabi sa akin minsan, "Nagbago ka na, hindi ka na yung dati." Sometimes, we change for the better. Kaya, let's embrace change. Huwag nating hayaan na yung mga mahal natin sa buhay, eh, ano yun, pigilan tayo sa pag-grow. Pero, siyempre, we're not supposed to burn bridges. I-explain natin sa kanila that you're trying to grow as a person. You're trying to change for the better. And then, if we can bring them into the change that we want, kung gusto din nila yon, kung gusto din nilang mag-grow, why not, 'di ba? Para sabay-sabay tayong maabot ng mga pangarap natin. Now, dun sa mga iba talaga na kontento naman kung nasaan sila, wala tayong magagawa. Pero hindi naman ibig sabihin na pag nag-grow tayo, iiwanan na talaga natin sila. Mag-iiba lang yung direksyon ng buhay natin. Mag-iiba lang yung ginagawa natin. Kailangan kasi natin i-embrace yung change. Kailangan natin magbago if you want something to change. We cannot expect na magbabago ang buhay natin 5 to 10 years from now if we keep on doing the same thing ng 5 to 10 years ahead.
'Di ba? Kasi ganun pa rin ang ganun yung ginagawa mo. If you're in the same company, if you're in the same business, if you're in the same, it's the same thing na walang improvement, walang nagbabago, walang asenso kumbaga, then chances are you'll still be in the same place 5 or 10 years from now. But if you start doing something for a change, malamang merong magbago. Pero di ba syempre kailangan alam din natin kung saan tayo pupunta. Yun ang unang-una naman na kailangan gawin eh. Kailangan clear ka muna sa vision mo. Where are you going? And then from then on, saka ka magplano kung paano ka pupunta. For more videos like this, paki-follow naman yung aking account, Rochefel. And then I will be sharing more videos and more tips about how we can change for the better. Okay lang na magbago, 'di ba? Basta mag-grow. Bye!